Panay ang kanta mo ng I need you back, kung ano-anong pinanonood mo para bumalik ang ex mo, nakikinig ka sa Papong T V at sa mga ibang other coaches pa po na magagaling din, pero hindi pa rin po bumabalik ang ex mo. Alam niyo po ba kung bakit? It will depend kasi doon sa tinatawag na nature ng isang tao, yung satisfaction and consequence. Pagka masyadong binibigyan mo siya ng satisfaction, natural, inaalaw mo yung kanyang human brain na makagain ng stability at para hindi masyadong, sabihin na natin, mahirapan sa breakup. Kasi satisfaction eh. By nature, alam naman po natin na pag tayo ay nakakaramdam ng kontento, satisfaction, tayo po ay lumalakas. So, sa paraan na to mga utol, ay na-anticipate po niya yung mga struggles na pwedeng maramdaman ng isang nasa breakup. Katulad nung mamimiss mo rin siya, magwo-worry ka, mapapaisip ka, magkakaroon ka ng mga guilt feelings, yung matitrigger ka rin dahil meron kayong pinagsamahan, o let's say for example, mahal mo pa yung ex mo. Ito yung mga panahon mga utol kung saan makakagain ka ng mga stability or strength, emotional stability mga utol, na maaari mong ipanlaban kung halimbawang may experience mo yung mga disadvantages ng breakup. Let's say for example, yung absence niya. Pero kung halimbawang ipaparamdam mo yung mga consequence mga utol, magkakaroon ka po ng desisyon or makakaramdam ka ng sitwasyon mga utol na hanapin mo yung ex mo. Let's say for example, yung ex mong yon na siya lang po ang nakakapagbigay or nakakapag-provide nito sa'yo emotionally. Ibang usapin pa rin yung physical mga utol or mental. Kaya kung halimbawa binibigyan mo ng more on satisfaction ang ex mo, natural, maaaring hindi na po niya maisip na bumalik sa atin. Pero if you would rather focus on the consequence na pwede mong idurog or ibigay sa kanya mga utol, unti-unti, maaaring hindi agad ha, pero unti-unti niyang mararamdaman mga utol ng hirap pala, struggling pala, challenging pala pag wala ka sa buhay niya. Ang daming pwedeng mangyari. Katulad for example nung lagi ko sinasabi na pagka-birthday ng ex mo, nag-iisip ka pa magbigay ng cake, roses, kung ano-ano mga utol. Alam naman po natin na pag ito po ay ginawa natin, magkakaroon ng satisfaction ng ex mo. So ang tanong, paano pa siya babalik sa atin mga utol kung ginagawa po natin kontento or makaramdam ng satisfaction ng ex mo habang kayo nga po ay magkalayo at magkahiwalay? So itong video to mga utol ay ginawa natin in order para magkaroon po ng impact or magising tayo mga utol kung halimbawang patuloy pa rin po nating ina-accommodate, patuloy pa rin tayo nagiging so much available sa ex natin. Reply tayo ng reply, sama tayo ng sama, habol tayo ng habol, regalo tayo ng regalo, palakad tayo ng palakad, tawag tayo ng tawag, pakita tayo ng pakita. Pag ito mga bagay na ito mga utol ay patuloy pa rin po natin ginagawa, o pinaparamdam sa kanya, siguro dapat na po natin maintindihan through this video na yun pala ang paraan, kaya pala ang ex ko ay sobrang lakas. Kaya no wonder hindi na ako nabibigla pagka halimbawang kayo po ay nakakausap ko sa isang coaching session. At sinasabi nyo nga po sa akin na, "Coach, yung ex ko napakataas ng pride. Alam nyo ba na hanggang ngayon parang hindi po niya ako napapansin. Binabaliwala po niya ako." Yan na po mga utol yung sagot. Yan na po yung dahilan kung bakit po ito nangyayari. Now, to let your ex feel the disadvantage or consequence, hindi mo naman kailangan gumawa pa ng mga matitinding paraan para maparusahan siya. Actually, hindi ko nga sinasuggest yun. Yung halimbawang hindi mo lang siya pansinin, manahimik ka lang, consequence na yun eh. Kasi syempre, alam naman po natin, sa pamamagitan ng repeated exposure, psychologically, hahanapin ka pa rin ng ex mo eh. Makikibalita pa rin siya mga utol. So pag binibigyan mo po siya ng papansin o nagpaparamdam ka, mawawala yun, ma-anticipate niya yun. Pero pag wala siyang nababalitaan sa iyo mga utol, yung talagang zero visibility na tinatawag po natin, consequence na yun. Yung halimbawang nagtatanong siya sa mga common friends ninyo, pero walang naiya-update sa kanya na pwedeng maboost nga po yung kanyang ego, consequence na yun. Yung tipong nakikita niya mga utol na kayo nga po ay nagsasaya at patuloy na inspired pa rin at inaabot yung mga pangarap, alam natin na ito po ay magpaparamdam sa kanya na na-overpower mo siya, which will resort into being upset. At yung upset na yun mga utol, consequence na naman po yun. Kung halimbawa naman na kayo pa po ay slightly connected at napaparamdam mo sa kanya yung mga certain rejection katulad ng, um, sorry, hindi kita pwedeng masamahan, medyo busy sa office. Uh, pasensya na, out of town ako. Uh, pasensya na, kasama ko yung pamilya ko, hindi kita masasamahan doon. Yung tipong pinaparamdam mo sa kanya na hindi mo na siya na-accommodate, ang laking impact nun sa ex mo mga utol. Kasi ang ex mo, alam naman po natin, very important person. Ang pakiramdam niya sa sarili niya, na alam niyang pagka siya po ay humingi ng pabor or humiling sa'yo ng kung ano mga utol, ay mabilis pa sa alas kwatro, ito po ay mapagbibigyan natin. Mabilis pa sa alas kwatro, tayo po ay tutugon dahil nga po ang alam niya tayo nga po ay humahabol. Pero kung halimbawa pinaparamdam mo na na, sorry, hindi ako pwede, hindi ako available dyan. Sa mga ganung paraan ay napaparamdam na po natin kahit papaano yung consequence or disadvantage ng hindi po kayo magkarelasyon. Birthday niya, for example, at alam niya ang kada birthday ay nagpapaparty ka pa talaga. Yung binibigyan mo pa siya ng isang buong lechon, cake, flowers, at kung ano-ano mga utol. Yung alam mong nasanay siya doon tapos paggising niya ng umaga, wala. Ni ano man mga utol ay hindi ka nagbibigay, hindi ka nagpaparamdam. Kahit sabihin na natin na break up kayo, kahit papaano, kung napasaya mo siya ng many years or many months, tapos ito po ay hindi nangyayari, di ba po makakaramdam pa rin po siya ng upset? At yung upset na yon, tulad nga na sinabi ko, wounds yun na pwedeng magbigay or magparamdam sa kanya ng consequences of the breakup.
Sobrang dami ng pwede mong magawa. Kung talagang tayo nga po ay magko-concentrate, magfo-focus lang doon sa mga consequence na yon mga utol, siguro lagpas twenty or thirty, yung maiisip mong pwedeng iparamdam mo sa ex mo right now. Very powerful yun eh. Pero ang problema, ayaw nating gawin. Kasi inaalagaan natin yung feelings niya. Alam ko yan mga utol, I've been there. Alam kong ayaw mong sumama ang loob ng ex mo, ayaw mong siya po ay mag-isip ng masama sa'yo, at ayaw mong maramdaman dahil mahal mo siya mga utol na siya nga po ay ma-upset at makaramdam ng mga consequence or disadvantage. Ang problema, eh yun ang dapat nating iparamdam in order for him or her to come back para bumalik sa atin. Kasi ang mararamdaman niya kung sakaling mangyayari yun mga utol na ikaw ang solusyon para ito po ay gumaling, para ito po ay hindi niya maramdaman, para ito po mga utol, anticipate niya at maramdaman nga po niya yung mga nakasanayan niya sa'yo na tinatawag nga po natin na repeated exposure. Kaya kung nasa breakup ka ngayon mga utol, kailangan po natin kumalma. Kailangan po natin mag-relax ng konti at mag-isip na mga sinasabi ni Coach Pops na mga consequence. Kasi sa totoo lang, yun po ang magpaparamdam sa ex mo ng mga tinatawag na challenges, struggles, cause and effect o yung disadvantage nga po ng breakup mga utol. Maliban na lang kung yung ex mo ay hindi tao. Kung A I yun mga utol, computer or anuman, hindi ko na po kayo matutulungan. Pero kung ito po ay isang human being, yan po mga utol ang nature natin. Wired po tayo dyan between satisfaction and consequence. Kaya dapat po tayo mag-focus dun sa sinasabi ko instead nga po dun sa trying to satisfy your ex. Madalas kong sinasabi to, even sa mga former vlogs ko mga utol, na hindi mo na kailangan mag-effort, mag-sacrifice, mag-aksaya ng panahon, mag-invest ng kung ano-ano sa ex mo dahil ito po most likely mga kapatid ay nagawa mo na. Pero ngayon ay nasa hiwalayan kayo, kailangan ito po ay ma-recognize niya. Kailangan ito po ay maalala niya. Hindi yung ulit-ulitin mo sa kanya na alam naman po natin na magiging unattractive ka. Huwag mong hayaang manalo siya ng manalo. Manalo ng manalo. Manalo ng manalo mga utol. Dahil pagka ito po ay binibigay mo sa kanya, lalo lang pong tumataas yung ego niya at nagiging way o sitwasyon nito para lalong ma-turn off siya sa atin, parang lumayo, para lalong lumayo yung emotions niya. Kailangan mo siyang bigyan first ng idea na kung magkakabalikan kayo, ito po ay magiging satisfaction sa part niya. Kailangan ito po ay i-inject mo sa ex mo. Ilagay sa kanyang kamalayan na kung halimbawang ibabalik ka niya, ay mararamdaman niya once again yung mga bagay na hinahanap niya. Pero paano niya maiisip yun mga utol? In the first place, kung hindi niya hahanapin. Kaya hayaan niyo po siyang hanapin niya, ma-experience po niya yung mga disadvantage para kahit papano or sabihin na nga po natin tumaas yung percentage mga utol na mahalin ka ulit at bumalik sa iyong ex mo.
Hanggang dito na lang po muna tayo mga utol. Pero sa mga interested po dyan na ako po'y makausap sa isang one-on-one coaching, pwede nyo po akong i-message sa aking Papong T V Facebook page or Kapapong Facebook account mga utol. May mag-aasikaso po sa atin. Kayo po ay ma-accommodate natin at para matulungan ko na rin po kayo sa inyong problema. Thank you po mga kapatid. Papong T V.